What? What? Sling!
Boss. Bakit, boss?
Good morning, everybody!
Good morning, everybody!
This is my last day dito sa bahay!
Ah! Sa wakas, o mamimiss mo?
Ah!
Ah, sa tingin mo?
Pero hindi pa nagsisink in ng maayos sa akin, tol.
Magsising in yan mamaya.
Last day na natin to. Last day ko na sa box where nagpastak ako for 30 days straight with a goal na kailangan ko makalikom ng 1 million pesos and with a twist na kailangan ko makapunta sa LUZON, VISAYAS, and MINDANAO!
Daraw! Anong pakiramdam, sir, na bubuksan niya po kayo mamaya, sir?
Di ko alam, buds. Sort of, pare, nalulungkot ako, di ko alam. Siguro parang ano, mamimiss ko yung box. Napamahal na kasi ako, bud eh.
Yung feeling na nasa loob ka ng box.
Oo, yung feeling dito, tol.
Uy.
Good morning, Adam Alejo. Tol, huling araw, huling almusal.
Boss. Oo, palakpakan muna tayo! Day 31!
Day 31, parang nasa kalendaryo lang eh.
Robert! Robert! Bye-bye, guys.
See you.
Kangkong chips lang, malakas.
MEDIVITES!
MEDIVITES. Yun, no? Fresh from the pot. Talaga naman.
Adam?
Bossing, nakauwi ka na po pala.
Oo, kakarating ko lang at nakahanap na ako ng tamang tao na magbubukas para sa'yo.
Sabi ko na eh. Umalis ka kasi naghanap ka ng ano eh. Magbubukas sa akin eh.
Oo, tama. At kasama na siya ngayon ni John.
Ayos ah.
Pero hindi lang yan ang gusto kong sabihin sa'yo.
Ano po yun, bossing?
Adam, sa loob ng 31 days ay nagpakita ka ng iyong determinasyon, lakas, talino, at higit sa lahat ay buong puso mong tinapos ang pagsubok na naibigay sa'yo.
Ha?
Buong puso. Salamat.
Kaya ngayon, gusto kitang batiin dahil napagtagumpayan mo na ang buong 31 days.
Salamat po, bossing! I love you!
Pero dahil nasa huling araw ka na, ay kailangan mong magtapos kung saan ka nagsimula.
Ano ibig sabihin mo, bossing?
Kaya pinapatawan kita ng isang unlockable reset. Unlockable reset. Unlockable reset. At ngayon, kukunin ko na rin ang pagkakataon na magpaalam sa iyo ng tuluyan. Adam, maraming maraming salamat sa ating napagsamahan.
Maraming maraming salamat din po, bossing, sa paggabay at pagbibigay ng pagsubok na naging dahilan ng pagtatag ng aming mga sarili.
Kaya ngayon, maaari ka na tumuloy kung saan ka nagsimula. Hanggang sa muli. Paalam.
Uy, naka-CBD kayo lahat ah.
Siyempre.
Oo nga.
Parang
Sa akin nga yung CBD ko nabura yung totoo.
anyways, tol.
Anyways. Tol. Tapos na!
Magawa kamay lahat.
Maligayang araw!
Ay Ben, hawak sa ano, clutch.
Panibago.
Eto na yan, pare. This is it, this is it.
Ano pre? Ano ba? Nagsisingkin na ba sa inyo na patapos na tayo?
Hindi nga eh, parang bitin nga kami.
Hindi, ayoko nga eh. Aray!
Gusto ko pa ituloy.
Wala, gusto ko pa.
Ha?
Nagsisingkin na ba?
Hindi pa nga eh.
Kahapon nagsingin sa akin na nakita ko L3.
What?
Oo nga, promise, pagtingin ko.
Nagkakamada? Nakakamiss magkamada.
Eh, syempre doon ako nakasakay eh.
Oo.
Eh kasi kahit anong pwesto ko doon, nakakatulog ako eh. Kahit ganun, baling-bali talaga eh. Makatulog lang, makapagpahinga lang. So yun, nagsingit sa akin, sabi ko, shit, ang dami natin pinagdaanan, ang dami napuntahan.
Ah! Mamaya na tayo mag-iyakan! Tara na, tara, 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 tara!
Let's go guys! Let's go! Let's go! Let's go na guys!
Tara, tara!
Tara, tara, tara!
Let's go! Bubuksan ka na dyan!
Oh.
Yung pinto mo! Tatanggalin na ng susi!
Sige na.
Kailan?
Oh, tara na.
Natutuloy, sa Thailand na kami.
Guys, naaalala niyo ba yung unang araw? Na sa pagkakaalala ko, nandito rin ako dun eh. Dito sa pwesto na to.
Grabe, bilis ng araw. Guys, ngayon ko lang napagtanto to. Ngayon ko lang napagtanto na sa buong 30 days, never ko pala nasabi na mag-subscribe. Kaya guys, this is the last day for everybody is watching this. Alam ko marami pang sa inyo yung nanonood pero hindi nakasubscribe. Kaya please hit that subscribe button. Bang! Malapit na kami sa amin! Oh my! Bago tayo tuluyang pumunta sa ating huling destinasyon, ay ipapakilala ko na sa inyo kung sino ang magbubukas ng ating box. At siya, si Yosa. Isang batang nakasurvive sa sakit na cancer. 5 taon na simula na napagtagumpayan ni Yosa ang laban niya sa leukemia. Isa si Yosa sa dahilan kung bakit natin ginawa ang challenge na ito. Si Yosa ay isa lang sa mga batang nagre-representa at nagsisilbing pag-asa na kayang mapagtagumpayan ang laban sa sakit na to. Kaya si Yosa ang karapat-dapat na magbukas ng ating box.
Walang imposible, yeah. Sige lang na sige. Pangarap malaki, kailangan galingan. Magagawa ito kapag nagtulungan. Isang kiling, kapalagan natin sa mano. Sa panalangin, di ko sasayangin ang binigay sa akin. Walang makakapigil, hiraya man ang wari.
It's your 30th day, pare!
Ayan na!
Bago ko umalis dyan, gusto kong i-donate, papi. Yung nakuha ko sa quest ko, 10,000 para sa mga bata.
Wow!
Yan.
Salamat, buddy.
Congratulations, man. One with the kids.
I love you, tol. I love you. I love you, buddy.
Love you, love you. See you in a bit.
Today's the day, February 15, 2023. Magpapastak ako sa loob ng box for 30 days straight para makalikom ng 1 million sa mga batang nagkaroon agad ng cancer. Ngayong araw na yung pinaka-iintay ko na araw sa buong history ng career ko.
Itong vlog na to, I think, is the most hard. Ito yung pinakamahirap, pinakapinag-isipan. Masaya lang ako na ngayong araw magagawa ko na siya. Although kinakabahan ako, pero wala nang atrasan to. Gagawin natin lahat para magawa yung goal natin. Gagawin natin lahat para matapos to na successful. At yan ay dahil gagabayan tayo ni Lord. Siya yung mag-orchestrate ng lahat ng mangyayari. Nakaplano na to na maging successful. Gagalawan na lang namin.
May share lang ako isang word of God na sa Proverbs 16:3, sabi doon, "Ask the Lord to bless you all your plans and you will be successful in carrying them out." So, ibig sabihin, we need ask permission to God para mas lalo tayong i-bless ni Lord. As a father, medyo mabigat sa akin kasi si Adam kasi yung lalaki ko eh. So, let's continue to pray for him na i-guide siya. And then, let's work by heart as a team. Create Beyond Dreams is not only today. We need to complete the task. We need to complete the guidance of God during our travel. Lord, maraming salamat po sa araw, sa umaga, Panginoon. Salamat po sa mga lalaki, Panginoon, babae na nandito. Lord, we ask guidance, Panginoon, sa aming pag-travel, Panginoon. Nawa, Panginoon, i-guide mo, Panginoon, si Adam inside the box. Good health, Panginoon. Good wisdom, Panginoon. And to be blessed other people, Panginoon. This journey, Panginoon, is not for us. This journey is not for us to live ourselves. This is journey to live you, God, in our small way, Panginoon, to helping people. Let your love and unity, Panginoon, in this team, create beyond dreams, Panginoon. Lord, we thank you and we glorify you, Panginoon. We bring back all the glory and praises to you alone, Father God. In Jesus' name we pray. Say amen. Amen! Let's go. Go, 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 go.
Ngayon parang nagte-thank you na ako sa inyo, guys. Hindi ko alam ba't naiiyak ako. <coughs> Na-excited lang talaga ako. And sobrang thankful ko kasi alam ko ngayon pa lang successful na yung gagawin natin.
Love you, Mami! Lalabas na po ako! Kung meron man akong kailangang sabihing aral na natutunan ko sa loob ng 31 days, ito ay ang pagharap sa lahat ng pagsubok ng may pagtitiwala sa Kanya. Kagaya ng mga bata, alam kong meron tayong sari-sariling laban na kailangang ipanalo. Pero wag nating kakalimutan na hindi tayo nag-iisa sa mga laban na to. Lagi nating paigtingin ang pagtutulungan at lagi nating unahin ang pagbabayanihan. Hanggang sa muli, nagsisimula pa lang tayo.
Walang imposible, yeah. Sige lang na sige. Pangarap malaki, kailangan galingan.
First of all, maraming maraming salamat po sa mga pumunta. Meron lang po sasabihin, maikli lang po to. Since alam naman po natin yung nangyari na akala namin at first hindi po magagawa yung 1 million, pero nandito tayo, sobra-sobra pa. And dahil na-feel namin na grabe yung pwedeng magawa basta merong mag-initiate, di ba? Ngayon, gusto naming ipagpatuloy yung mission ng One with the Kids. So, for the first time, i-announce ko po na ang One with the Kids, gagawin na po namin yung necessary step para po maging foundation na po talaga siya. So, hindi po namin alam what will it take kung mahirap po yung pag-build ng foundation. Pero alam ko sa tulong nyo, we are looking for volunteers. Yan, we are looking for volunteers. Alam ko sa tulong nyo, kumbaga, wag natin tapusin dito yung One with the Kids. Habang buhay na to, kahit mamatay kami.
Let's go! Walang imposible, yeah. Sige lang na sige. Pangarap malaki, kailangan galingan. Magagawa ito kapag nagtulungan. Isang mithiin, papalaganapin. Samahan mo ako sa aking mga panalangin. Di ko sasayangin ang binigay sa akin. Walang makakapigil, hiraya man ang wari. Walang maiiwan sa biyahe patungong tagumpay destinasyon. Walang makakatalo, ating ipapanalo, lalo-lalo na kapag puro ang intensyon.
Ramdam ko ang kaba sa aking puso. Madaming aral ang isinaulo. Hanggang ngayon ako ay natututo. Di tumigil sa pangarap hanggang dun sa dulo. Hindi pinanghinaan ng loob. Pagkus ako'y tumibay pa. Handa na din ako sa mga susunod. Haharapin ang mga ingay. Sundin ang aking puso, pagganahin utak. Dalawa na to at tulong-tulong sa pagtulak. Mga matang sarado ay atin na din imula. Hindi na makapagantay na harapin ang bukas. Walang imposible, yeah. Sige lang na sige. Pangarap malaki, kailangan galingan. Magagawa ito kapag nagtulungan. Iisang mithiin, papalaganapin. Samahan mo ako sa aking mga panalangin. Di ko sasayangin ang binigay sa akin. Walang makakapigil, hiraya man ang wari.